Yan, good day sa inyong lahat mga boss. At meron tayong Toyota Wigo dito. Ang concern nito mga boss ay ayaw umusad kahit naka uh, bitaw ka na ng clutch. Pag bitaw mo ng clutch mga boss ay ayaw umusad. Uh, kahit uh, i-applyan mo ng gasolinador mga boss, uh, uusad siya pero mahina pa rin mga bossing. Ang uh, sintomas nito mga bossing ay tinanggal ko yung transmission mga boss. Ito. Ito yung release bearing niya. Ito. Maingay na rin. Kasi first time ito mapalitan ng clutch mga bossing. Ang problema nito mga bossing ay clutch lining. Kahit anong apak mo mga bossing, kahit anong apply ng gasolinador, umuugong yung makina ay ayaw nang umusad mga bossing. Ito yung problema itong clutch na to. Ito, silalim. Tingnan natin dito. Ito. Dito yung clutch niya, lining niya. Tanggalin natin mga boss. Yan. First time ito matanggal mga bossing. Yan o. Yan. Yan mga boss oh. Sulit na sulit yung pag ano ng lining. Yan oh, bakal na nga oh. Ano, oh, basta yung bakal. Ibig sabihin mga bossing ay talagang ubos yung lining niya. Umabot na dito sa pinaka uh, ano niya, uh, clearance guide, guide. Kasi ito yung mga bossing oh, nipis na nipis na oh. Sobrang nipis na. Sulit na sulit yung paggamit ng may-ari nito mga boss. Maayos pa naman yung iyang ano, parang pressure plate. Wala namang masyadong may tama. Ito lang talaga. Ito. Yan. Ito yung dahilan mga bossing na ayaw nang umusad yung sasakyan yung mga bossing. Kahit anong uh, apak mo ng gasolinador mga boss ay ayaw talagang umusad. Paano malalaman mga boss na first time pa ito natanggal? Ito, mapakita ko sa inyo. Ito, no, ito yung mga bolt niya dito sa lining. Kulay green pa mga bossing, may ibig sabihin meron pa yung mga Loctite niya. Ano, no? May mga kulay pa yung kanyang mga bolt oh. Ano, mga boss, ibig sabihin ay simula nung binili to, ngayon pa lang to natanggal.
Yan mga boss, tingnan natin na yung flywheel niya, oh, pulang-pula. Kinakalawang na sa sobrang tagal. Yan. Yan mga boss, at uh, sa pagtanggal pala nito ng ano ng transmission mga boss, kailangan nyo tanggalin tong una starter, tapos shaft mga bossing. Tapos lahat ng bolt na nakapaligid dito, kailangan nyo tanggalin para makakuha kayo ng uh, magandang space. Hindi kayo mahirapan mga boss. Ako lang ang mag-isa ng nagbababa nito mga bossing. Ako lang mag-isa nagbaba. Kaya magaan lang naman ito mga bossing, ma ano mo lang to, mabuhat mo lang to. Ha? Nasa mga thirty kilos. Yan. Sulit na sulit yung paggamit ng uh, lining nito. Yan oh. Manipis na talaga. Kaya hindi na umuusad yung sasakyan niya. Nagtataka lang siya mga bossing bakit ayaw nang umusad. Ang akala niya ay merong problema sa fuel lines. Nung ni-road test ko mga bossing, dito pa lang ay ayaw nang umusad yung sasakyan. Eh, sinabihan ko siya na ano, may problema ang kanyang lining na talaga mga bossing. Oh. Hindi talaga ano, uh, tama talaga yung ano natin, diagnose. Yung lining talaga ang may problema mga bossing. Yan. Ayun ang bagong lining na ito mga bossing. At uh, yan mga bossing, magandang umaga sa ating lahat. Dumating lang yung pyesa mga boss na ano, in order natin. Itong sa uh, Toyota Wigo twenty sixteen. Ito yung lahat clutch niya luma mga boss. Oh. Talagang ano, pati rivets niya kinain niya. Oh. Ibig sabihin mga boss ay sulit na sulit yung paggamit niya ng ano, kanyang clutch lining sa kanyang Wigo mga bossing. Pero hindi na rin siya tumakbo. Yun ang ano doon, abala. Yan mga boss oh. I-compare natin dito sa bago mga boss. Aisin. Tingnan natin yung bago. Kung mapansin natin dito mga boss, wala na siyang grano. Yan, wala nang grano. Itong bago. Tararat, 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 tararat. Yan mga boss oh. Ang layo ng agwat. Talagang ang lalim pa ng rivets oh. Oh, lalim na lalim pa yan oh. Dito wala na oh. Kaya wag na tayong patagalin mga boss at uh, ikabit na natin to. Bago natin ikabit doon sa block mismo, sa flywheel, ay kakabit natin dito. Yan.
Yan ito mga boss. Yan. Yan mga boss, pumasok na. Yan, hanggang dyan lang siya mga bossing. Kasi sumayad na siya dito sa ano, sa bell housing. Yan. Yan mga boss. At uh, kakabit ko na to. Pati yung pressure plate niya, ganyan yan. Hindi ganyan. Yung bukol mga boss sa loob yan. Ito. Yan. Kakabit ko na yan dito. Lihain nyo muna ito mga boss bago ilagay yung pressure plates at saka yung clutch lining mga boss para malinis. Matanggal yung mga clutch lining dyan na dumikit. Pati ang kanyang pressure plate mga boss. Ito. Yan. Ayan mga boss, tata, wala ta kasi akong taga-video mga boss. Pasensya na kayo at uh, kakabit ko muna dito yan. At uh, dapat na naka-align siya mga bossing para makapasok diretso yung uh, transmission natin mga bossing. Ayan mga bossing, oh. Nakabit ko na mga boss, na-align na rin to. Ayan. Video natin. Ayan mga boss, oh. Kabit ko na. Naka-align na yan, boss. Lagyan ng grasa sa gitna na yan, yung butas. Para dire-diretso yung ano.
Walay ko nito. Steel brush.
Ayan mga boss, oh. Yan, kabit ko na yung release bearing. Ito. Yan mga boss, ito yung bagong release bearing. Yan, kailangan magpalit ng release bearing kasi para isahan yung trabaho mga boss. Yan, linisin ko pa ng konti yun, tapos kabit na namin mga bossing. Ito kayo pag uh, masalpak na namin itong transmission. Magaan lang naman ito mga boss, hindi masyado mabigat. May kagaan lang ito. Para problema, kailangan mo ng ano, uh, konting puwersa para makakabit ng maayos. Ayan. Ito kayo mga boss pag uh, maisalpak na namin at mapatakbo. Ayan mga busing, hindi ko na videohan pagkabit pero madali lang naman ito ikabit na boss. Pasasundan mo lang yung ano, anong tinanggal mo dati ay susundan nyo lang. Ayan mga boss, nakabit ko na yung kable, itong kable ng clutch, itong selector. Mga boss, nakabit ko na. Mayroon naman yung mga ano mga boss, uh, lock. Ay, babalik nyo na yung lock niyan. Sa selector niya yan, yung, yung kulay, yan, yung alambre na yan. Yan, dapat may balik yan maayos. Tapos mahigpitan lahat ng mga tornilyo mga bossing para wala na tayong problema sa ilalim. Ayan mga boss, at uh, ikabit ko na yung battery. Ayan mga boss. Dati mga boss ay talagang binibitawan mo yung clutch ay ayaw umusad to. Ngayon mga boss ay subukan natin. Subukan natin yung start tapos i-ano natin patakbuhin. Ayan mga boss, start ko muna dito.
Start natin. Dati mga boss, pag inaapakan mo yung ano, binabitawan mo na yung clutch, ayaw pa rin umusad mga bossing. At uh, kung hindi mo a-apply ng accelerator ay hindi siya tatakbo. Pero matatakbo siya mga boss, pero mahina lang. Uh, itong bagong clutch mga boss, subukan natin kung naayos na ba yung problema ng ano, Wigo. Apakan natin yung clutch. Primera natin. Buwan ng kam, ano, handbrake mga boss. Takbuhin natin kung tatakbo ba siya. Yan mga boss. Uh, iikot ko saglit mga bossing kung uh, i ano ko yung performance nito kung maganda ba. I-reduce ko muna ito saglit mga bossing, tapos uh, i-cleaning natin para ano, maganda. Yan ka lang, eh, babalik ako, reduce ko muna saglit. Ito, dito, dito, dito. Kaya mga bossing, napaka maganda na tumakbo at uh, mabilis na siya mga boss, di katulad ng dati. Ready for uh, release ito mga bossing. Thank you sa mga mga boss at uh, thank you sa iyong manonood. Good luck sa ating lahat mga boss, at uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel mga boss, at click nyo lang yung notification bell para palagi kang updated sa ating mga video mga boss, at don't be a parts changer.